Isang magandang araw sa inyo mga ka-fishing hunting. Samahan na naman po nyo ako sa isang panibagong fishing hunting. Kamusta nga po pala kayong lahat? Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Maraming salamat sa patuloy nyong suporta. Yan, dito na tayo nag-intro sa taas ng puno ng bayabas kung saan tayo mamumutok uli. Binalikan lang po natin yung dati pinamumutukan natin. Titignan natin kung makakahuli pa tayo rito. Ayan, nakaset up na rin tayo mga ka-fishing hunting. Bali, nag-aantay-antay na lang tayo kung may lulutang. Ah, kakayat pa lang natin dito mga ka-fishing hunting. Ipakikita ko na sa inyo yung spot na puputukan natin. Ayan, mga ka-fishing hunting, puputukan natin. Ayan. May linaw. Tapos sa bandang doon, labo na yung tubig. Ayan, medyo pa low tide pa eh. Mamaya-maya pa siguro high tide mga ka-fishing hunting. Wala pa tayong makikitang lutang. Dito muna tayo nagsimula. Ayan. Putukan tayo mga ka-fishing hunting. Ako po, umalis na. Hindi natin nabutan. Umalis. Ito, putukan natin. Yan, tinamaan natin mga ka-fishing hunting. Yo, yo. Yun.
Ayaw pala ng bala natin mga ka-fishing hunting. O yan mga ka-fishing hunting, unang isda natin to. Oh, good size. Tataba ng tilapia rito mga ka-fishing hunting. Ah, may puputukan na naman tayo mga ka-fishing hunting dito sa dati pinutukan natin. Tinamaan natin mga ka-fishing hunting. Ayo, ayo. Mulundag pa eh. Oh, layo na narating. Ah, na, wag. Oh. Ayos tayo pwesto mga ka-fishing hunting. Napakaraming dalang sukal pa. Yan. Oh. Nahirapan tayo mga ka-fishing hunting. Ayan, malapit na. Ayan, oh. Good size mga ka-fishing hunting. Oh. Oh. Sisimula na sila mga ka-fishing hunting. Siguro nag-uumpisa na yung high tide. Hindi na. Ayan. Kaya mga ka-fishing hunting, may putukan ulit tayo. Yun. Tama natin mga ka-fishing hunting. Ayun, layo na narating. Oh. Yun, oh. Ano?
Ayun na nang narating, oh. Ayan, oh. Tali tayo ng isang mahilab-hilab mga ka-fishing hunting. Papakita na sila. O yan mga ka-fishing hunting, oh. Naglalabasan na mga mama, oh. Kinapit na natin yung batikan nating bala. Wala na tayong bala, at kung dadalawang piraso na lang. Ayan. Okay, pupunta tayo mga ka-fishing hunting. Ako, umalis pa. Umalis. Hanap ulit tayo ng iba. Ano. Ayan, bumalik mga ka-fishing hunting. Yun, sa pool, oh. Ayun. May ikot siya eh. May titig. Ayan mga ka-fishing hunting. Yun, oh. Ayan, oh. Good size na naman to mga ka-fishing hunting. Yung mga kalaing may isda dito mga ka-fishing hunting. Tubig lang, halos sandang ka lang ang tubig niya, no? Di kitang mabuti sa video natin. O ayan mga ka-fishing hunting, oh. Ayan, oh, yun doon sa parting malinaw, oh, halos makikita mo sandang kala tubig, oh. Ayan, oh. Kaya kung di ka magtsatsaga rito, hindi ka makakahuli. Akala mo kasi walang walang isda, pero magugulat ka na lang eh. Makikita mo dumarating yung mga mga tilapia. Ayan.
Yun. Tinamaan natin mga ka-fishing hunting. Ayun. Tayo na narating. Yan, nangusuan lang yan natin mga ka-fishing hunting. Yan mga ka-fishing hunting. Ah. Good size na naman. Oh. Nadali natin. Lapad oh, taba. Ah, uluhan pala natin. Taba oh, laki na tiyan. Mga ka-fishing hunting. Ah, pauwi na tayo. Saglit lang tayo namutok. Mga isang oras lang mahigit. Eh, pang-ulam lang naman ang habol natin. Okay na tong huli ko. Pakikita ko na sa inyo. So, ayan mga ka-fishing hunting, ang huli natin. Mapag-uwi na tayo ng pang-ulam. Salamat sa biyayang pinagkaloob nitong araw na to. At maraming salamat din po sa mga nanood ng video na to. Kita na lang po tayo next video. God bless po.